Jin Freecss ang apo ni Gon sa tuhod, pag-usapan natin yan mga idol. At ngayong araw nga mga Lodi, itatalakayin natin ang isang bagong Freecss na nirevealed ni Togashi Sensei. Ang granddaughter ng ating bida, na si Jin Freecss. Sa ngayon ay kaunti pa lamang ang mga information patungkol sa kanya, pero kahit na ganon, e interesting talaga siyang pag-usapan. Dahil mukhang malaki ang kanyang magiging papel bago magtapos ang kwento ng Hunter x Hunter. At si Jin nga ay lumaki o namulat din sa Whale Island, na minulatan din ng alamat na hunter, at ng ating main protagonist na si Gon. At kontento na nga ang batang babaeng ito, sa kanyang simpleng pamumuhay sa Whale Island. Basta ang mahalaga lang sa kanya, e kasama niya ang kanyang mga mahal sa buhay. Pero ang kanyang mother, e mataas ang pangarap para sa kanya. At gusto niya itong sumunod sa yapak ng isang magaling na hunter, at yan nga ay walang iba kundi ang ating bidang si Gon. Na isa ng tanyag na hunter at hinahangaan na ng karamihan. Pero kahit anong pilit niya sa kanyang anak na si Jin, hindi talaga nila ito mapilit o mapakiusapan, na mangarap na maging isang hunter.
Dahil iba nga ang gusto nitong tahakin sa kanyang buhay. Pero dahil makulit si Mother, eh kaya si JinFreecss, eh hinuli niya na ang malaking isda sa ilog, na kung tawagin ay Panginoon ng Lawa. Pero hinuli niya yan, hindi dahil gusto niya maging hunter. Bagkus para hindi na siya kulitin at pilitin ng kanyang mga magulang na maging isang hunter. Kaya ang nanay ay wala nang nagawa, dahil ito nga ang gusto ng kanyang anak, at malaya itong pumili sa kanyang tatahaking landas. Hanggang si Jin nga, e dinala na ang malaking isda para lutuin at kainin. At talagang kontento na siya sa ganyang buhay, nakakain, gigising at magtatrabaho sa kanilang tindahan. At ang dahilan nga ng batang babae, kaya ayaw na ayaw niya na maging isang hunter. Dahil ang isang hunter nga, e iniiwan ang kanyang pamilya, alang-alang sa kanyang misyon at ginagampan ng trabaho. At nakikita nga daw ni Jin, habang masayang nagkukwento ang kanyang lolo Gon, patungkol sa buhay at paglalakbay ng isang hunter. E ang kanyang lola Noko naman daw, e bigla na lang umaalis pag yan ang usapan. At bakas sa mukha ng lola niya ang tinatagong kalungkutan, na pilit niyang hindi pinapakita sa kanilang harapan. Pero alam ng bata, ang kalungkutan na nadarama ng kanyang mahal na lola, dahil kahit siya, e alam niya at ramdam niya, ang kalungkutan pag umaalis ang kanyang magulang, upang gampanan ang pagiging hunter nito. Kaya tinatak ni Jin sa kanyang isipan, na hinding-hindi siya magiging hunter kahit kailan. Dahil pipiliin niya na lang mamatay, kesa na maging isang hunter. Dahil pag ikaw ay naging isang hunter, e parang pinapatay mo na rin ang iyong mga mahal sa buhay. Dahil ang mga naiwan mong minamahal, e matindi ang takot at pag-aalala, kung ikaw ba ay makakabalik pa ng buhay sa iyong paglalakbay. At sila'y nananatili sa tahanan na iyong iniwan, at umiiyak at patuloy na nag-aantay sa iyong pagdating. Kaso ang malungkot, e yung matagal mong inaantay, e hindi na pala makakabalik kahit kailan. Dahil pumanaw na ito sa kanyang paglalakbay. Kaya habang buhay kang mag-aantay sa taong wala ng buhay. At yan ang kadalasang nangyayari sa pamilya na iniwan ng mga hunter, nag-aantay sila sa wala.
Kaya ang batang Jin, e pinangako niya sa kanyang sarili, na kahit anong mangyari, e hindi niya iiwanan ang kanyang mga mahal sa buhay. At kung pupunta naman tayo sa postura ni Jin Freecss, eh hindi pa talaga ito konpirmado. Pero sa aking pananaw, eh meron siyang mahaba at kulay itim na buhok, na namana niya kay Gon. At meron din siyang bilaging mga mata, at nakasuot ng berdeng kasuotan. At kung magtatanong naman kayo, kung marunong ba siyang gumamit ng Nen? Eh sa aking opinyon, eh sa murang edad niya, eh hindi pa siya nakakagamit ng Nen. At dahil ayaw niya maging isang hunter, kaya nasa paniniwala ako, na hindi siya interesado na matuto nito. Dahil kontento na nga siya sa normal na pamumuhay, basta kasama niya lang ang kanyang pamilya, eh happy na siya doon. Pero sa kabila nun, eh malakas naman ang kanyang physical na kakayahan. Dahil nagmula nga siya sa angkan ng pamilyang FreecSS. At si Jin Freecss nga, ang tuluyang magtatapos ng kwento ng Hunter x Hunter. Dahil sa buong henerasyon ng pamilyang FreecSS, e mana-mana ang pagiging hunter sa kanilang angkan. Ngunit tatapusin na nga ito ni Jin, dahil sa kanyang henerasyon, e wala nang magiging hunter sa kanilang pamilya. Dahil puputulan niya na nga ang papasapasang tradisyon na ito sa kanilang pamilya. Dahil sa kanya na rin magtatapos ang kwento ng Hunter x Hunter. At kung kayo nga rin ay may opinion about dyan, e-comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At bago nga tayo magtapos mga Lodi, e sana ay huwag nyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung may bago naman dyan, e sana ay huwag nyong kakalimutan mag-subscribe, and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Maraming salamat po.